Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po tayong lahat? Luzon, Visayas at Mindanao. Maging ang ating mga O F W, kumusta po tayong lahat? Sana'y uh, nasa mabuting kalagayan po tayong lahat ngayon. Ano? So yan mga katangkilik namin minamahal, uh, ipagpaumanhin nyo na po at uh, ngayon lang po tayo nakakagawa ulit ng video. Gawa nga po ng ngayon lang medyo bumubuti ang pakiramdam natin. Siguro gawa po ng sobrang init ng panahon, tapos malamig sa gabi. Ayun, at uh, kaya ngayon lang ulit tayo nakakapag-video, ano, mga katangkilik. So big shout out po sa lahat ng ating mga O F W saan mang sulok ng daigdig. Sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Big shout out po sa inyo. At kay Ma'am Henrita Soledad, kay Ma'am Ginalina Paton, at siyempre kay Mister and Missus Dubai, at uh, big shout out po sa inyo. So ayan mga katangkilik naming minamahal.
Mga kababayan, lugod ko kayo kinakamusta.
So oh, shout out sa ating mga kaibigan. Ayan oh, shout out. Iyon oh. Big shout out sa lahat.
Mga kaibigan, shout out tayo muna. Rest muna.
Ay, itong uh, birthday boy.
Ito.
Mahaba na buhok mo. Nung nag-birthday ka, nagpakalbo ka noon. Tapos ngayon, mahaba na buhok mo. Wala ka pang handa, no? Wala ka pang handa sa amin.
Wala, eh, yun lang ang kayang ano, tulong.
<laughs> Ayan na. Biro lang po mga katangkilik. You know? Isa sa mga kasama natin sa hanap buhay na nag-birthday noong April uh, three. Yun, belated happy birthday sa'yo.
Thank you, thank you, thank you.
Ayun.
Very much. Wala akong utang.
<laughs> Oh, kaway-kaway ka muna. So ayan mga katangkilik naming minamahal, ipagpaumanhin nyo na lang po dahil uh, nasa tabi po tayo ng kalsada. At uh, ayun mga katangkilik, you know, gagawa tayo ng uh, content ngayon ito sa mga kasama natin sa hanap buhay. Yun. So ayan mga katangkilik naming minamahal, nandito yung mga students ng U C C. Dinalaw, dinalaw po nila ako mga katangkilik na. Pwede ba magpakilala muna kayo sa ating mga katangkilik na minamahal? Ay, isa-isa yung mic sa kanila.
Edson po.
I'm Richelyn po. Hi po, I'm Sheena.
Yan si Sheena.
Hello po.
Sheena. <laughs>
Hello po, I'm Nicole.
Nicole.
Single. Char!
Ito hindi ko kilala to eh.
Huy!
Oo, pakilala.
Hello po. Mary Joy po.
Mary Joy.
Huy! Hey! Po si Gracia.
Yun, no?
Oh, bagay.
So pare-pareho naman kayo ng course, eh, no?
Apo tayo, magkakaklase kami tayo.
Pero hindi siya, of course. Sino may hawak, sino nga hawak nito para ano na lang?
Chairman po. Sa gitna. Ikaw.
Yan, sa gitna na lang. Para mas nagkakarinigan tayo. Yun.
Gusto niyo ba umupo? Usog ka.
Kaya okay lang.
Sige, okay lang yan.
Eh, para
Mm. Yan. Ayan mga katangkilik naming minamahal, pagpaumanhin nyo na lang po dahil
tama-tama naman.
dito tayo sa kalsada at maraming uh, <laughs>
Medium, small. Uy, uy, tayo!
medyo magulo. <laughs> Yun, oh.
Bloopers.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, you know, dinayo tayo, ay dinayo, binisita tayo ng ating uh, mga U C C student, you know.
Kilala.
So siguro, itong dalawa kasi kilala ko na eh. Saka ito.
Yes, ang unang
Ay, hindi, para sigurado magpakilala ulit kayo, you know.
Apat yung bago.
Edson po, Edson Eunice.
Eunice. Yun, si Eunice.
I'm Richelyn Joy po.
You know.
I'm Sheena po.
Sheena.
Hello po, I'm Nicole. Hi po, I'm Mary Joy po. And I'm Gracia po.
Sheena po.
Sheena po.
Yes.
Sheena po.
Yes.
<laughs> Hindi, biro lang po. Biro. So kayo yung mga student ng U C C, no?
Yes po.
Anong course maliban sa of course?
Course one.
Entrep po.
N, N, entrepreneur. Ano?
Yes.
N,
Entrepreneur.
Entrepreneur.
N, trip. Basta yun na yun.
Entrepreneur.
Entrep po.
Entrep, yan, entrep, yun, no? So, yung, ito po yung mga nilalako po nila, oh. Pakita natin, ha.
Yes, donut po.
Donut po ito. Pero sa mga ayaw bumili, ang, ang pronunciation nila, donut.
Do not buy.
Do not buy.
Do not.
Do not eat.
Yun talagang line.
Do not buy. Pero masarap po siya in fairness. Pag sa mga katangkilik namin minamahal, yung makakapanood ng video na to, very ano, ano po siya, um, anong tawag dito? Masustansya. Ano ba yung ibang term nun?
Healthy.
Yan, ano pa?
Full of nutrition.
Yan, nutritious.
Yummy. It contains banana,
Yun. Y- you, you know.
Yummy. Yummy, yummy. Yummy like me.
Yummy, yummy.
Uy.
Yan. Masarap po siya in fairness naman. Kaya, itong dalawa, si Eunice at saka si Miss Joy, almost every day po sila dumadaan dito. Kaya araw-araw, sa tuwing dadaan po sila dito, hindi pwedeng hindi ako bibili.
Yes.
Dahil Masarap na siya. Kasi gawa to sa ano eh, sa
Banana.
banana na saging, you know?
Banana na saging-saging.
<laughs> Biro lang po. Gawa po siya sa saging. Talagang purong saging po. Pwede niyong uh, sabihin kung paano niyo ginawa. <clears throat> Sino? Sinong ano?
Saan po tayo?
Magpapaliwanag.
Si Joy tayo.
Uy. The production head.
Ayan, si Miss Joy, si Miss Joy. Yan.
Bo
Yan. Kung paano ginawa yung saging.
ano?
Anong saging to? Anong saging?
Di ba latun, lakat, latundan yun?
Iba-iba kasi yung term nila tayo eh. Yung saging na color green, yung talagang pang ano, pang banana cake.
Oo. Yung green. Yung ka-shape niya tayo yung ano, lakatan ng saging, pero kulay green.
Ayo, kababayan.
Pang banana cake talaga siya tayo.
Kababayan ko yun eh.
Oh. Kulay green siya
Yung saging.
Nila berde daw yung tawag.
tayo.
Iba-iba yung tawag tayo.
Mm. Kababayan ko yung saging na yun from Davao.
Mm.
So, oh sige, ituloy mo na.
Paano daw sa
Bale yung ginawa namin dyan na ingredients,
ingredients na nakabigay
ano, yung saging na berde, minash lang namin, tapos pinaghalo-halo namin yung mixture ng flour, tapos yung mga asukal, tapos baking powder, tapos gatas, tapos minixture-mixture niya lang namin siya, tapos ginawa namin siyang donut. Tapos nilagyan namin siya ng coating na milk.
May milk nga po siya, powder milk to, you know?
Up.
Pero lilinawin ko lang po, uh, flour na harina, hindi yung oh, hindi yung hindi yung uh, flour na
Ah, uh, flour na harina. All-purpose flour. Flour.
sahig, ah.
<laughs> Iba na yun.
Ay, <laughs> ay, joke lang po.
Hmm.
Iba yun tayo.
<laughs> Flour na harina. Ayan. So, nga pala, anong naisip nyo? Bakit for the first time, uh, halos lahat kayo nandito ngayon, no? Ano ba yan? Uh, hanggang kailan ba itong ano nyo?
Patapos na talaga siya tayo.
Hmm, patapos na siya.
Yes, tay. Tas ano, hindi kasi kami pwedeng magsama-sama every day sa pag-duty kasi sobrang dami din namin tay eh. And yung iba dyan sa amin tay may mga trabaho rin. So may schedule kami. Tapos ngayong week, ito na talaga yung pinaka-last operation namin. Kaya sabi ko pumasok na pong lahat.
Sama-sama. Sama-sama kayo. Ayun. So, nakakatuwa naman, nakaka-touch, no? Dahil sa huling araw nyo, nagsama-sama kayo. Ako pa talaga yung napili nyo na puntahan, you know? Naisip nyo.
Siyempre tay, ikaw ang aming loyal customer from day one.
Talaga lang, ha? Thank you, thank you. At uh, medyo
As a supporter. Very supportive.
nakakataba ng puso, you know? So, ayun na. Uh, so, ayun, no, uh, nung mga huling araw na nagkita tayo, meron akong mga tanong sa inyo na hindi nyo nasagot, you know?
Mga logic na tanong, you know? Yun, yun, yun lang naman ay mga, yung mga tanong na yun ay kathang isip ko lang. Mga pang-good vibes lang ba? Siguro kung isi-search nyo sa Google, hindi nyo makikita yun.
Hindi nga tayo. Nagtingin talaga ako tayo sa TikTok.
Oh, kasi, oh, mas higit pa sa Google kasi yung mga, <laughs> hindi, joke lang po.
Wala talaga tayo.
<laughs> Yung ano lang yun, pang-good vibes lang. Ano nga pala yung mga katanungan na yun? Hindi ko na rin maalala eh.
Yung ano ata yun tayo, anong pwedeng i-add?
Apat. Apat.
Tatlong number
Tatlong numero tayo.
Oo. Oh,
Tapos equivalent boy.
na equal.
Hindi, ang tanong ko pala, anong pantalon ang ginagamit ng unggoy? Una. Pangalawa, bakit ginagawa, bakit ginawa ang eroplano? Ayun.
Yes, tayo.
Pangatlo,
Ano yung number?
ah,
Anong ginawa yung pantalon ng unggoy? Paa.
pili kayo ng tatlong numero na pag in-add yun, ang lalabas is twenty-four, maliban sa number eight.
Maliban sa eight.
Hindi kasama yung number eight. So, yun. Sino sa inyo ang unang uh, sasagot ng unang tanong?
Ano yung unang tanong?
So, pag ano na lang siguro, pag ganyan. Pag, yan, pag ganyan. Sige, umpisahan natin kay,
Ah, okay. Gets ko na.
Eh, ano? Ikaw na.
Ako na sa number tayo.
hindi.
Charing.
Ako na sa unggoy.
Hindi, di pala same. Hindi pala same. Naisip.
Unang ano, unang tanong, siyempre, hindi ko muna sasabihin.
Ah, kung sino yung tama mo.
Ta o, basta sasagutin mo, sasagutin, sasagutin nyo pareho.
Sasagutin mo lang yung unang tanong. Lahat tayo sasagot.
Okay, okay, okay.
Lahat kayo sasagot. Ngayon, saka ko sasabihin kung
Huwag nyo gayahin yung paa ng unggoy.
Walang tama o maling sagot.
sino yung may tamang. Iyon.
Perfect.
O, sige, muna kay,
Una ka na.
Edson.
Anong ano tayo? Bakit kung nagpapantalon?
ah, ah, ano ang pantalon na ginagamit ng unggoy?
Ginagamit. Hmm.
Iyon.
Sige.
Wala.
Ikaw.
Paa.
Ikaw. Ay, hindi, ano mo yung ano, ikaw.
Paa po.
Paa, ikaw.
Paa din po yung sa akin. Pawak tayo. Papalo.
Diretso mo yung mic.
Anong pantalon eh?
Anong pantalon ang ginagamit ng unggoy?
Jeans.
Ano, ano?
Yung butas-butas.
Ripped jeans.
Wala, toy.
Ikaw.
Pa din po.
Okay, one, two, three. Okay, tatlo. Ate, no? Tatlo yung tamang sagot.
Pero paano makakatalon yung unggoy?
Tatlo yun.
Walang paa.
Anong, anong pantalon ang ginagamit ng unggoy? Pantalon.
Talon, hindi.
Paa.
Ah, pantalon.
B.
Pa, how? How come?
Logic. Paa. Logic na yun.
<laughs>
Paa.
I see.
Nasagot na yung mga logic mo?
Hindi pa, ito pa, inumpisahan ko pa lang.
Wala.
Okay, plus
<laughs> Sandali
Ay, para
one.
lang.
yung
Wait ka lang, wait ka lang.
Tanggal na kami.
Ako din.
Oo, oh,
Nasag
Logic.
evicted na kami.
Oh, wala na.
Ekin.
Tanggal na kami. Kayo, kayo tatlo na lang
nasagot na yung isa.
Tatlo.
dyan. Uwi na kami.
Paa.
Hindi na kayo.
One, two. Yung tatlo nakasagot na.
Yung mga tama, yan yung magpo-proceed sa next question.
Eh, bakit ginawa yung eroplano?
Yan. Ay, isa pa. O, pangalawang tanong.
Ba't ginawa yung aeroplano? Ikaw naman
Eunice din.
Ano?
Gano'n naman.
Ay, ikaw naman ang una. Ikaw naman ang una.
Umupo ako dyan.
Bakit ginawa ang eroplano? Sagot.
Para makalipad.
O ikaw, sagot niya para makalipad, ikaw.
Para sakyan.
Para sakyan, ikaw.
Para may plano.
Para may plano. <laughs> Ikaw.
Kanina pantalon eh.
Ano?
Kaya ko lang din alam ko eh.
Logic.
Pero wait lang, logic kasi to.
Logic.
Pero wait lang, pwede mag-meeting kami.
Pwede pwede mag-isip, five minutes.
Mag-meeting kami para may matinoong sagot.
<laughs> Ano yan, sis? Ano yan, sesyon sa Senado?
Wait lang tayo, meeting tayo guys.
<laughs> Ano?
Kailangan tayo mag-brainstorm.
Bakit ginawa ang eroplano?
Kasi di ba,
Logic kasi.
Para makapunta sa ibang bansa. Sagot mo na.
Oh.
Kasi walang eroplano.
One, two, three.
Para magawa mo yung mga plano.
Um, sim, kasi may plano ka.
Ah, para magawa yung mga plano. Ikaw.
Same lang po, para magawa yung mga plano.
Kasi may plano.
Para ikaw.
Lahat na lang bagay.
Kasi may plano tayo.
Uy, yung unggoy na eh. Tumata.
Walang walang nakasagot.
Wait lang, wait.
Anong tama? Wait lang ah.
Lalalala.
Meron yan eh.
Hmm.
Normal na kasi yun eh.
Bak bakit ginawa ang eroplano?
Kasi walang eroplano eh, kaya gumawa ng eroplano.
Dahil sira. Kaya ginawa dahil sira.
Ah, oo nga no. Oo nga no.
Logic nga, di ba? <laughs> Yan, o.
Palaman?
Mga pang-pagod vibes lang po yung mga katangkilik namin minamahal, pang-pagod
Oo nga no, kasi sira. Nay, coach mo kami, Nay.
Hindi kami
vibes lang.
Hindi namin alam.
karapat
Oo nga no.
<laughs> Kaya ginawa yung eroplano dahil
Sira.
Eh, eh, eh,
sira. Yan, o.
Ngayon, tama kanina sa unggoy.
Wala na eh, evicted lahat.
So, ayun, nasagot na yung yung unang tanong, tatlo yung nakasagot.
Dalawa, dalawa.
Sakto, nandiyan ka na.
Pangalawa wala.
Yung pangalawa tayo,
Pangalawa, wala.
Oo nga, no, sira.
evicted na.
Yung pangatlo, dapat humabol yung hindi nakasagot.
Ay, ilang points na tayo? One.
So, yung pangat, pangatlong tanong, ano ba yun?
One zero zero.
Pumili kayo ng pumili kayo ng tatlong numero, magkaparehong numero, na kapag inad yun, ang lalabas is
Mahirap eh.
Same number lang?
twenty-four, maliban sa number eight. Ikaw.
Ano?
Asan yung mic? Bigay mo kay <laughs> yun.
twelve, twelve lang eh.
twelve, twelve lang sa akin, tay.
twelve, twelve din lang akin eh.
twelve, twelve. Tapos explain ko na lang.
twelve, twelve.
Yes, tayo, twelve, twelve lang.
twelve, twelve.
twelve, twelve din.
one twenty-two tsaka one.
Ikaw.
twelve, twelve din po.
twelve, twelve. Ikaw. Mike.
eight talaga sa akin tayo. Tatlo kasi siya eh.
eight talaga.
Paano twelve?
Kaso hindi kasama yung eight eh. eight.
one plus two plus two.
one plus one, two.
Ikaw.
Exponent ng ano?
Oh, explain.
Anong, anong sagot mo?
three exponent raised to two.
Uy, exponent. Wala na.
M lang.
<laughs> Algebra pa nga.
Walang tayo.
Hindi mo alam. Ikaw.
twelve din po.
twelve din. Sige, paliwanag niyo yung twelve.
Go na lang naman.
Baliwa.
Ikaw, sige, ano explanation mo?
Yun nga eh, di ba twelve? Pag sa dulo two, two. Pag pinag-add yung two plus two, four.
Oh.
Pag one, one plus one, two, twenty-four.
Ano, no, no?
Pero di ba po tatlong number sabi mo tayo?
Pare-parehas dapat.
Tatlong parehong numero. Tat tatlo lang siya eh, parehong numero. Pag inad mo siya, ang lalabas, twenty-four.
one. eight twenty-five na yung remit ko.
Hindi mo, twenty-three lang pala yun.
Maliban sa eight.
Hindi! one, twenty, plus one, plus twenty-two.
Maliban sa eight.
Ocho.
one plus twenty-one,
Well, bawal eh.
Bawal nga daw eight eh.
twenty-two.
Siyam.
twenty-three lang. Ay, twenty, twenty-four.
Walo. Twelve eh.
Di ba tayo twelve plus twelve?
Zero point.
one, two, one, two. one plus twenty-one, twenty-two.
Tatlong numero nga lang.
Kaya nga, yung hindi mo.
Tatlong numero magkapareho.
Wala tayo, sirit kami dyan.
Ha?
eight.
Wala tayo eh.
Tama ba yun, tayo? eight lang talaga.
Four, four.
Hindi.
Tatlong four.
Bakit?
Tatlong four. Pag alin mo, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
sixteen daw.
Ay, hindi no. Oo, twelve.
twenty, twenty-four dapat yung magiging sagot.
Ay, bawal yung eight.
Mm.
Bawal, maliban.
Tatlong numero, pag in-add mo yon, ang sagot nun is twenty-four.
Tatlong number lang.
Sirit na tay.
Sirit na.
Sirit na kayo.
Yes.
O, nasaan na yung ibang kasama nyo?
Wala pa rin.
Wala pa. So, walang nakasagot. Logic.
Iba na lang tay. Times na lang tayo tay. Baka man.
Ibang logic.
twenty-two plus two,
Ah,
Okay. Ano?
Ano tayo?
Ayan!
twenty-two plus two.
Tatlong number. Literal talaga.
two, two, two. Ah, Hmm.
tatlong number lang talaga siya. Na pag in-add mo siya.
At, at least tayo almost na tayo.
Oo, malapit na.
Diba?
twenty-one na yung gitna namin tayo eh. O, di ba? Maya,
Kaso tatlong numero pareho eh. twenty-two plus two.
ah,
Oo.
Oh.
wala, twenty-two, twenty-four.
twenty-two, inad yun two. twenty-four.
twenty-four.
Ano tatlong number?
Ayun yun. Mga logic na.
Literal.
Akala ko may equation pa the number tayo.
Kaya nga ako din eh.
Wala.
Akala ko sa gitna may ano.
Yun na yun eh. Kasi tatlong numero lang siya eh.
Wala, ang galing. Di.
Late. Lalate na ba?
May na
Wifi niya.
Ngayon niya lang na-realize.
Ang tagal na nun ah.
Naglalag si auntie, guys.
Ilang linggo na yon.
Sorry guys, may nanet.
Tay, parang isang buwan na namin siyang ano.
Loading. Dami kong prop, di ko naningi kasi.
Grabe, dumagdag yan sa problema sa buhay ko. Ngayon na solusyonan na.
Gagamitin ko din yan.
Bawasan na yung problema sa buhay.
Yan, pwede niyong gamitin yan sa...
Ano pa tayo, mga tanong mo tayo?
Ano ba yung huling tanong ko?
Sinong cum laude sa room? Itanong natin. <laughs>
Baka maulaan.
Ay, hindi. Ano ba yung huling tanong ko? Uh, simbolo ng tubig.
Tubig tayo.
Oh, ayan oh.
Ano yun?
Ano yung symbols ng tubig?
Ganun po.
H two O.
H two O. Ang clue nun, walang forever sa mundo.
Infinity.
Walang forever sa mundo, eh, no?
Ay, akala ko sasagutin na.
Ano ang anong
Hindi. Walang forever sa mundo, eh, no?
Ano ba tapusin yung
Ang tanong, kung ang symbol ng tubig, ano yung kanina?
I H two O.
H two O, ano naman sa pag-ibig? Ikaw.
one, two, three? Ay, one, four, three.
Hindi, si, si Eunice muna, si Eunice.
Anong symbol ng
Love?
Hindi.
ng walang <clears throat> anong ano tayo?
Logic din yun, logic.
Two, parang ganun lang.
Kung yung symbol ng tubig, H two O, ano naman sa pag-ibig?
Hindi totoo.
Ikaw.
H two O, hindi totoo. Link ko lang. <laughs> Excellent.
Ano yun
H two O.
Mga logic nga eh, hindi maiisip ng ano yun eh. Ng, wala sa Google yun eh. <laughs> Ay, mga katangkilik namin minamahal, pang pag-good vibes lang po.
Alam daw ni Sangko.
Ikaw. Ikaw.
Feeling ko one four three.
one four three, ikaw.
Ako din.
one four three din.
Ano tayong hindi din totoo.
Hindi totoo.
No, copy paste lang to
one four three rin po.
Pwede mo copy paste lahat tayo.
tayo.
Tanggal ko kayo ng paa.
Kung ang symbol ng, hindi ko alam kung tama, symbol ng tubig, it is it's it's two O element niya, you know?
Yes, yung element.
It's two O. Sa pag-ibig, di totoo.
Heart.
O, tama po.
Uh, binigyan ko na kayo ng clue eh, walang forever sa mundo, di ba?
Dito to. O, A.
Kung ang H two O, ang pag-ibig, di totoo.
A yung H two O. Hindi two.
Ayun, oh. Ay, mga, mga, ano lang po namin.
Tay, may punishment pag di nakasagot, di ba, tay?
Sila, di nakasagot.
Si, si Sangko, si Joy lang di nakasagot, tay.
<laughs>
Ay, hindi nakasagot.
Nakasagot na ako. One point one point tayo lahat.
Ginaya ka nga niya eh.
Ngayon mo na sinabi yan dahil na, nakasagot ka. <laughs>
Pero wala tayo.
Hindi pang pag-good vibes lang naman po yan mga katangkilik nila. So, anong gagawin natin? Ilalatag natin yung paninda nyo.
Games. Sure.
Bili na kayo, guys.
Sige nga, pakibilang nyo nga yan. Pakibilang nyo lahat yan.
Ang balit ng tatay, guys.
Ayan mga katangkilik naming minamahal na papakyawin na natin yung paninda nila.
Like and subscribe.
Hey.
Since, uh,
Thank you. Shout out sa mga bumili sa amin dyan. I love you all.
so ipapabilang po muna natin.
Tata po.
Baka mabas tayo, no?
Mahirap, nakalapit.
Kami po yun.
Ang, ang requirements dyan, tatanungin nyo muna kung mahirap ka ba.
Tapos kakapabul mo na lang.
Tapos lalo naghirap.
Pag
Bibigay. Hindi yung literal na mahirap, ha.
Yung exam.
Ibig sabihin, mahirap ka bang intindihin? Mahirap ka bang umunawa?
O yung jowa mo.
Mahirap ka bang unawain? Yun ang ibig sabihin ng mahirap. Yun.
Sinasabi to, guys.
Biro lang po yun mga katangkilik.
Mahirap ka bang kasama?
So ipapabilang po muna natin, ano, para alam natin kung magkano yung
Mahirap ka ba magtinda?
Malak-lak na yung grupo mo.
Mahirap ba yung grupo mo?
papabilang, ipapabilang po muna natin
Mahirap ka ba?
Pabigat ka ba?
para alam nila kung magkano yung malulugi sa kanila ngayong araw na to. <laughs>
Online sa'yo. Hindi ko sure kasi kami yung magpo-post doon eh.
Full purpose kasi.
May ano yun.
May approval rin yun ni Ma'am
Si Ma'am Sara.
Eh, lagi naman siya bumibili. Para ma-promote.
Ayan po mga katangkilik, binabalot na po nila para malaman kung ilan yung kalalabasan niyan. Ayan.
Seryoso. Mga seryoso.
Pabilang ako.
Anong feeling?
By five yan.
Kaya.
Anong feeling na ubos natin?
Masaya.
Thank you tayo kay Tatay.
So, bib <clears throat> bibilangin nyo na lang siguro yan, you know? Bibilangin kung ilan, tapos divide five na lang, you know?
Thank you tayo. Di na kayo mangingitim.
Tama ba ako?
By three to tayo.
Hmm, ibig sabihin, bibilangin nyo lahat kung ilan, tapos di-divide na lang sa five kung ilan yan.
Opo.
Ayan mga katangkilik, you know, kasalukuyan nilang uh, nire-repack ang kanilang uh, paninda. Ayan, promise po mga katangkilik, masarap po yan. Oh. Ayan, oh.
Dairy milk. Galing hugot ng dinumi. Huwag mo masyado bukulin. Ayun, may dalawa.